Ay, na ulot mga lods. Adi kami na kuwari. Anan. in mapasok dito may amon. Um, balugan, mapasok at balugan. Summer yan na summer. Mapasok, pangarigo kita. Adi ha, gold water spring Quarry. Dahil dahil magyan po ngarigo terima kasih Terima kasih telah menonton! bakit ang ngarigo dito ay eh, mahagpot, mga lods kaya muna ang arigo. mga kalagasan, kabataan ay eh, mahagpot dito kaso lang kayo rayo kayo yun pala yun, kanang kabataan dito yung mga kasuling yun, yun kuna Barkasyon May bark din akong batos Tumangan Matira kanal Hmm? Tuyon lang diha kuwari. Magput. Ulit, tani mo bakas yun. Shout out an mga Electrical Utility General Services Shout out kan Engineer Shout out kan Engineer Raymond Engineer Uli Director Mamplori Sir Paus Director nabablit mga elektrikal salamat salamat ang mga empleyado ng SSU salamat salamat sa niyo support salamat shoutout sa mamoy shoutout sa tuya tip shoutout sa parinoting shoutout sa parintoy and and Manu John, shout out. salamat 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 sa niyo pag support salamat thank you for watching Salamat salamat mga lod salamat